Ang akin lang, mahal na hari, huwag na nating hintayin pang kumilos muli ang prinsesa laban sa atin. Baka sa susunod eh magtagumpay na siyang puksain ang mga Gamoa.
Sige. Sabihin sa mga kawal, ikulong siya.
Hindi na po kailangan. Hindi niyo na po kailangan ikulong at pagdudahan ng katapatan ko.
At bakit? Eh kanina lang tinangka mong nakawin ang kwintas ng mga paroa. Alam namin na gusto mong palayain ang mga kalahi mo.
Hindi na po mauulit yon, mahal na Haring Adon. Dahil tinatanggap ko na po na ako'y isang Gamoa. At kayo bilang ang aking ama. At bilang prinsesa ng mga Gamoa. Kapalit ng buhay ng parowang si Rasul.